Alright, so pares ba ang hanap nyo para sa mga mahilig kumain ng pares ay ihahatid sa atin ng HMS Travel News Update. Hindi magpapahuli ang kilalang Capital Art of the Philippines dito sa Angono, Rizal at meron silang maipagmamalaki na pares at talaga namang napakasarap ng matikman ng inyong lingkod. Ito po ay namataan lamang natin na ito ay bagong bukas kaya tingnan natin. At higit sa lahat mga kababayan ko, napakahalaga po na kapag kumakain tayo ay tingnan natin po kung ito nga ba'y malinis. At higit sa lahat, yung nakakatulong naman ng ekonomiya sa ating bansa. Ika nga, yung nakakasunod sa mga pamantayan ng pagnenegosyo, yung sumusunod na magbabayad ng mga tax o kaya naman po kung ano pa yung mga patakaran na hinahanap ng ating pamahalaan, dapat yun ang ating suportahan. Dahil kapag po ito ay sinuportahan natin, tayo din naman ang makikinabang. Kaya tingnan natin kung ito nga ba ay nakakasunod ang PARES Best dito sa Angono, Rizal.
Ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Meron po tayo na-discover ng Pares Best at napakalamig po ng ambience dahil alam natin pag Pares, medyo mainit ang area, no? Pero dito po napakalamig. Kaya ayan, itry natin itong Pares Best dito sa Angono, Rizal. Bagong bukas lamang po sila. Kaya tara!
Happy morning!
Happy morning, Miss Horizon. Thank you po sa pagdalaw sa aming munting Pares Best.
Yun.
Mag-e-enjoy po kayo sa Pares Best namin, lalo na po sa Pares namin na Beef Pares. Bukod sa sold na po kayo is marami din po yung pares namin.
Regular po.
Matitikman mo po kung ano, gaano kasarap ang pares sa Pares Best. May free soup, may garlic rice, and then sulit talaga, ma'am.
Anong kaibahan nito?
Alright, so
<laughs> Anong sekreto nito?
Ah,
Meron ba kayong ibang klase ng lasa kaysa sa iba? Kahit di mo nabanggitin, ha? <laughs>
sa amin kasi po, ma'am, pinagsama po namin ang alat at tamis.
Mm. Mm.
Hindi po mananalo ang tamis, hindi rin po mananalo ang alat. Pantay po siya at malapot po ang sauce niya, hindi po siya malabnaw.
Ayun. So, ang tingin kong kaibahan nyo, eto, ambience. Ang ganda.
Yes, ma'am.
Ayan, no, sa ambience pa lang, tas aircon pa.
Mag-e-enjoy po kayo.
And magkano yung presyo? Kahit, eto yung, asan ba yung Paris?
Asta ma'am, ang small po namin yan, 160.
Ayan. Oh, not bad.
Good for solo na po yan.
160. Oo. Pero tinan mo naman, ang lamig-lamig pa, ang ganda.
Yes,
So, ma'am, ang address po nito ulit.
ay, dito lang po yan sa may Uno Fuel Gas Station, Pares Best, Angono, Rizal.
Unahan ng SM. Diba po?
Yes, ma'am.
Alright, thank you.
Thank you, ma'am.
Pares Best dito sa Angono, Rizal. Kaya hindi magpapatalo ang Angono. At hindi na rin po masama dahil syempre, yung ambience, napakaganda. Ayan, si ma'am. Oh, ang lamig. Pares Best dito sa Angono, Rizal. Kung ano yung kaibahan. Siyempre yung pag-pares merong sabaw, di ba po? Ganito ako uminom ng sabaw, ah.
Oh, hindi maalat ha. Tama lang yung timpla. <laughs> So, hindi siya maalat kasi ayoko na maalat. Tama lang. And then, tikman din natin. Oy, grabe naman yung ano, garlic ko. Overload sa garlic. Ayan. Pero tikman ko muna yung rice nila. Diba? Sakto lang. Pero <laughs> ayoko ng ano eh, ayoko ng maalat. Sakto lang na garlic. Tapos tikman natin to. Ito lang muna, wala nang rice. Ang sarap nga. Matamis, tama yung sinabi mo. Kaya pag nilagay yung ano, ay, lalagyan ba ng kalamansi?
Yes, ma'am.
Alin ang dito?
May chili.
Dito muna? Or dito?
Dito po. May chili po siya.
Ah, may chili pa. Sa sausaw mo pa.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kung gusto niyo po na maanghang.
Alright. Kasi hindi ako sanay kumain ng pares sa totoo lang. <laughs> Ngayon lang.
Totoo po ba?
Kasi ano, na-curious lang ako dahil masyadong sikat yung pares ba yun. Ay, huwag na nga lagyan ko, no. Tapos lalagyan ito.
Yes. Konti lang.
Kasama talaga? Bakit may toyo pa?
Okay na po.
Tapos ano pa? Ito?
Yes.
May chili. Ayan. Close up mo na lang yung chili. Grabe ang chili. Konti lang. <laughs> Sorry. Hindi ako masyadong ano. Konti lang yan kasi baka maanghang. Pero nasa iyo na yun, no? At least may chili. Tapos po lalagyan nito. Yan.
Yes po.
Tingnan natin. Kasi sumisikat. Ako tama lang yung rice sa akin, ha. Marami na to, oh. Ang laki-laki. <laughs> The best. Yan, not bad. Napakasarap. So, lalagyan, yung iba, nilagyan ng chili tsaka toyo. Ganito pala siya. Ang sabaw talagang tamang-tama lang. Okay, may kasamang royal. Kapag pares, kasama talaga soft drinks. <laughs> Pag naman di tayo ng soft drinks, pero kailangan natin isabay para mas lalo natin ma-enjoy ang pagkain ng pares.
Guys, so meron pang
Meron pang fruit salad sa halagang 45 pesos dito sa Pares Best sa Angono.
So yan po ang ating nalaka para sa ating HMS Travel News Update dito sa Angono, Rizal.
O, diba? Ang sarap.
Maliwanag po mga kababayan na hindi madali ang magnegosyo at mas maganda na meron po tayong pananagutan at kailangan natin na isaalang-alang yung mga kahilingan at mapanatili nating timbang yung mga kailangan ng ating mga kababayan pagdating sa negosyo at syempre yung mga may-ari din ng negosyo. Kaya naman na kailangan din talaga ang salapi para patakbuhin ng isang negosyo at inaasahan nakikita na sapat para nga naman ay panusto sa ating pamilya at yung negosyo ay lumaki at makatulong sa ekonomiya ng ating bansa. Kaya mga kababayan ko, maging matalino po tayo, suportahan na natin ang mga negosyante na sumusunod at masisigasig, ika nga. Alright, at mahalaga yung ating kalusugan. Muli ang inyong lingkod nag-uulat dito sa Angono, Rizal.
Sabi nila, masama daw magkape.
Happy morning!
Pero bakit marami pa rin ang nagkakape ng Healthy Blend Herbal Coffee sa Health Insight Wellness? Ito yung kanilang bagong opisina dito sa Triumph, Quezon City.
Kaya tara, subukan natin ang Health Insight Wellness 15 in 1 Herbal Coffee kung gaano ito kasarap.
Nagkakape ka na, nagba-vitamins ka pa.
So Sir Robert, pwedeng patingin ng iba pang mga produkto natin?
Nagsimula ito noong 2013.
So i-try natin yung kape kung gaano ito kasarap. Kasi yung mga mahilig pong magkape, talagang lasang kape, hindi po lasang herbs or may herbal. Kasi di ba po katulad ng iba, parang lasang herbal. Pero dito, oh. Tingnan niyo po mga kababayan ko.
Diba?
Ang bango ha. Sobrang bango. Di ba? Kapag medyo stress ka, mawawala talaga yung stress mo kung ganito kabango yung kape. Yung sarap po talaga, kahit alam ko natikman ko na to, ulit-ulitin mo, hahanap-hanapin niyo po. Totoo, talaga ito yung kape na gustong-gusto ko. Kaya sana matikman niyo rin po at tiyak magugustuhan niyo. Happy morning!
Muli ang inyong lingkod, Ms. Horizon Chaser. Dito nagtatapos ang ating nalakap na mga balita. Nag-uulat. Happy morning!